Hello mga idol, magandang araw sa inyo lahat mga idol. Ngayong araw pala mga idol, magpandaw kami ng lambat namin mga idol.
At ito na mga idol, unang hulihin namin idol. Isang praso mga idol. Yan, maraming maraming salamat sa biyaya mga idol. Yan mga idol. Kahit maulan mga idol, na nagpapandaw pa rin kami ng lambat namin mga idol. At ito nga idol, meron pa isang praso. Ayan, bali dalawang praso ng idol. Yan, at maraming maraming salamat din. Medyo malaki-laki rin ito mga idol. Yan mga idol.
At ito pa mga idol, medyo malaki rin mga idol, yun. Medyo matapang mga idol. At ito pa mga idol, yun, nakalubog pa mga idol sa buhangin. Ayan mga idol. Kala mo hindi kita makita. Ayan mga idol, medyo malaki rin to idol. Ayan pa idol. Malaki nga idol.
At yun na nga mga idol, tapos na kayo magpandaw ng lambat namin mga idol. At ito na nga idol, magkuha muna ako pang ulam-ulam mga idol. Yan idol, medyo masarap din to idol, pang ihaw mga idol. Ewan lang mga idol kung anong tawag sa inyo dito idol, paki-comment na lang mga idol. Yan mga idol. At ito pa nga idol, may nakuha pa ako. Sarap din dito idol. Kahit sa bawon mga idol, masarap din to idol. Yan po mga idol, maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo mga idol.